Hi mga kapreni! So eto na nga, mambubudol na naman tayo pero di ko alam kung mabubudol kayo.
Lahat
Lahat ng damit na nabili ko online, ipopost ko na. Dapat noon pa nga, nahiya lang ako.
pero
Pero ngayon, malakas na ang loob ko. Wala pang one hundred pesos kapreni, meron ka ng ganitong damit.
ay
Ay talaga naman, oo, ang lakas makasexy. Ibang kulay naman ang sandals ko, o diba? Sana all.
kita
Kita mo yan, gamit na gamit ko kapreni.
kahit
Kahit anong suot ko kapreni, bagay to. Ang lakas naman kasi makasosyal kapreni, sinasabi ko lang sa inyo.
ang
Hindi lang halata kapreni, pero inverted triangle body shape ang katawan ko.
hindi
Hindi kasi tayo binayayaan ng perfect body. Ay sus. Dito naman sa dalawang kulay kapreni, bawal ang mabasang kilikili. Ay kitang kita kapreni, promise. Ganyan ang likod kapreni, lakas makasexy kahit malaki ang braso.
nasa
Nasa nagsusuot lang daw, sabi nila. Nasusuot ko na nga ito kapreni dahil may ginamit ako sa kilikili ko.
hindi
Hindi na siya pinagpapawisan ng basta-basta. Kaya keribels ko nang magsuot ng ganitong kulay. Ang ganda ng design ng damit kapreni, lakas talaga makasexy kahit hindi sexy ang magsusuot, magmumukhang sexy.
ang
Mabuhok ang kilikili, kita nyo? Nakita nyo? Maitatago nga ang malaking puson mo dito dahil sa ganitong design. Ay talaga naman, oo. Huwag nyo nang masyadong pansinin ang shirt ko dyan at hindi ko pa naaayos.
ex link
Excited ko lang isuot. Link ng damit nasa comment section. Nag-enroll si Kuya Ken, sumama na din ako at pupunta kami ng bayan.
bibili
Bibili na siya ng notebook at ballpen at kung ano-ano pa. Ako naman mag-go-grocery.
pa wala
Wala na kaming dilata at pansit canton.
pat
Patis toyo, paminta, betchin, bawang sibuyas.
bawang
Di ako makakabili nun at sa palengke pa yun.
uy
Parang gumaganda ako. Huwag ka nang ano, napakaano mo. Bawal magalit dito ha, dapat ako lang. Sorry na. Uy, na-miss ko yun. Di na ako nakapag-video habang namimilit maraming tao.
yarn na o
Nahiya man ang kapreni. O siya, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni.